Ay, gwapo.
Ah, okay.
Ang kuan ng balagon.
Ablagon. Bro, ready?
Ayan.
Una to, Brad.
Pasukin natin ulit yung kuweba.
Yan na sulom na oh.
Ha?
Buhok mo. Yak.
Ano?
Kabit.
Yun? Ah.
Kontra. Ni, daan na. Ay, magpansin mo na. Lula. Tunok. Papasukin po natin dyan, oh.
Maigo na. Trap Na, trap.
Yan sa baba. Yan sa baba. Yan ang kuweba. Sa baba. Hindi mabudlay man ako, Brad.
Way ka pa ka ng panawag na.
Ha?
Way ka pa panaog da.
Wala ko basta ito, be. Sabi nila, be. Hindi ah. Ano ba yun? Ito ko na. Wala ko basta ito, Brad.
Ayan mga kabrotodis. Yan po yung ano na rin. Yung pasukin.
Ba,
Sandali lang.
Muna ko.
Hindi, ako muna.
Na-play na.
Kailangan na? Ako na. Wala mo na magkuhan.
Mag.
Oh, sulod eh. Wala mo na eh.
Oo.
Slowly but surely.
Parang tubig dyan, bro. Ha? Mga tubig. Oh, meron dito tubig sulod.
May tubig na.
Pasukin natin yung cave. Dito tayo papasok. Naghihintay na dito yung mga engkanto.
Ingat, ingat.
Ingat sila. Ay. Pwede mo? Bawa ka? Ha? Okay. Hindi, taway lang lagi dyan.
Ha?
Taway.
Oh.
Ha? Ah, sige, doon lang cellphone.
Yung binangon bro, dira lang bro.
Bili ng binangon na, bro.
Ha?
Bili ng binangon.
Bro na eh.
Oo. Lobby.
Hindi. Oh. Oops. Kaya ora pa.
Ah. Ikaw na to. Itong sa. Nanig akong paa magwan sa bukid ba. Bro. Tara. Eh. Gold.
Okay.
Oh, gabay, bantay.
Oops.
Oops. Oops. Ha? Ha? Ano? Oh, ari oh. Sugaw.
Ha? Kaya mo na.
Ara sugaw. Ari mas sugaw ako di. Tapi. Oops. Lagaw kami diya.
Dito sa cave, dapat hindi mo ito gagalawin. Kasi yung acid natin, mahirap na galawin yan. Hindi ko pwede galawin. Kasi nabubuhay yan eh. Oh, di na kamo. Ingat, ingat. Ingat, lips. Hindi ka kape, Brad. Yan.
Patigpat.
Wala tubig.
Tapos punta to.
Ubos.
Ay, nagkalatumba.
Ha?
Nagkalatumba ng pangpang ko.
Narumpago? Nagandi pa rin mo, no?
Ano? Yung tubig, gamay lang ginin ko ano.
Pero, oh, wala na. Yun yung mineral. Ito po yung loob ng kuweba.
Mas may makuha ta ding batong lutang.
Hindi ka makakuha batong lutang, di ba?
Oo. Batong lutang di. Batong lutang.
Oh, oh, oh. Lagi mo. Mera. Bro, sorry bro. Uy. Ugay na nag-akong paa bro daw.
Pekado eh. Pekado yung mga pursa, mga kurog-kurog mo.
Hmm?
Kurog-kurog mo nga paa.
Nanig ah.
Hmm?
Nanig ah akong paa.
Niga?
Nanig ah.
Mga bato umo na niyo.
Eh, itandog mo?
Why?
Ha?
Why?
Ang acid nila.
Ha?
Pag yung tandog mo, mapatay na eh.
Patay na eh?
Mm.
Why, why? Bulak sa?
Mm. Ang acid sa lawas nila.
Ah.
Hindi mo sa pag-ikapon, maguba na.
Bulak.
Are, butang mo sa lanahan mo.
Then.
Are. Oh. Butang na. Mga oras na.
Oh.
Pag lagot mo, mga puti.
Ari gwapo niyo. Sa hiwit.
Dino.
Ano? Ari ugat to. Galing kay lipong ni isda ni.
Oh. Ito bagong ko.